Dito ka muna simula. Yun na. Mga kasuki, oh. Nandito tayo sa tinatawag nilang ano, tinatawag nilang balon. Ayan po yung kabuuan niya hanggang doon, mga kasuki. Ayan. Ayan po ang tinatawag nilang balon. Dito ay halos wala na po naliligo. Kasi may malaking sawa raw po rito na lumulunok pa ng baka eh. Kambing. Kaya marami na po natakot. Kaya dinayo po natin ito, mga kasuki. Kaya makikita niyo po yung buong tanawin niya, mga kasuki. Dito po tayo, punta tayo sa baba, mga kasuki.
Inubo ako bigla.
Mga kasuki. Yan na po yung buong tanawin niya hanggang doon. Mga kasuki, oh, pumit na, oh. Ito na po yung buong tanawin nito. Yung mula po ng ano, nakatapos na po namin. May nakatira rin po sa banda rito. Ito po yung pinaka falls niya. Marami po dating naliligo rito. Marami po dating naliligo. Kaso mula nung nabalita po na may sawang malaki rito na kumakain na raw ng ano, ng kambing tsaka baka. Wala na pong naligo. Kaya tingnan nyo kami na lang po halos. Wala na pong tao. Kaya na po yung kabuuan niya. Yung lugar na to. Ayan. Kaya mga kasuki.
Baba pa tayo, baba.
Hanggang dun ba? Baba.
Sundan niyo pa kamo ako.
Tama na naman tayo.
Hindi, basta akong bahala.
Ay, may kapag pa rito.
I-ano ko na lang.
Mga kasuki, itong part na to, malalim po to. Nasa ano to, nasa 15 feet po itong part na to. 15 feet. Yan. Hanggang dyan po yan. Pero itong lugar na to, napakaliblib na po nito. Sobrang liblib. Ito, nasa 15 feet po ito. Mga kasuki, thank you po. Support po.